Hello mga kalalabs! Manugat kita diri sang isda. Sa dagat, siyempre. Ayan. Sila ni mama kasi tata yung nanagat. Ayan. Konti lang yung huli nilang isda. Ayan, ang lang ganda na ng dagat. Oh. Pwede na tayong maligo.
Kinalki ka na rin dati. Pagbangon.
Punta na lang. Ay, taksa na lang. Ikaw na lang sila mag-plastic.
Isdang maliliit. Malalaki o maliliit ay pwedeng pwede na dito sa isla, pang ulam na rin. Maagang maaga tayo dito sa tabing dagat. Kapag hindi ka masipag pumunta dito sa tabing dagat, wala tayong mauulam sa araw-araw. Yeah. Oh, isda nilang.
Bagyo. Ah, ligo na.
Anong isda?
Bandera.
Bagyo.
Sa ata man.
Oh, bilabit ito.
Subukan na lahat.
Mm.
Itlogan ko ang aga.
Oo.
Ara siguro sang may nag-itlog dira. Kaya may kumbutan na naman. Sige, tumingin ka Boy Dante. Ayun na, siya na yung maglibod sa isda.
Yeah. Masubagawa ito. Gadagto sa bagyo.
Ayun. Ayun, kay Tata huli. May nahuli na naman siyang kumbutan. Yun oh, ang ganda naman. Galing na naman sila ng dagat ni Tata. Kag si Mama, ayun, may bagong huli na naman silang kumbutan. Nahulog pa, lumangoy pa yan. Yan, may pang-ulam na naman kami. Lagyan, ayun, may isang isda na naman silang huli na. Bayang, dayang. Na, aw, bayang ayan.
Mayang.
Yan, nandito tayo sa dagat. Pwede tayo maligo, pero ang lamig ng dagat mga kalalabs. Dito lang tayo, ikot-ikot dito sa dagat. Hanggang tuhod lang muna tayo, hindi tayo maligo kasi ang lamig, ang aga-aga pa. Nandito na tayo sa karagatan. Ayun, si Tata. Andito naman si Mother Dear. Sila yung nangisda. Ayun na! Inalsa na nila. Yan. Tingin lang ako. Sila lang <laughs> nagalsa. Ayan mga kalalabs. Thank you for watching.